Wala pa po, yung dito pa pang nawala.
Tao po.
Meron tao dyan, kaka ano lang po.
Okay.
Oh, ayan na.
Thank you, thank you, thank you.
Iyan! Mag-hi ka muna.
Ah, fifty-five.
Nasaan sila? Nasa trabaho ko. Ah, wala construction worker. Ilang tao nandun? Ah, mag-isa lang.
Kayo na po mag-
May gamot dito po yung para sa lepto.
Ano po pangalan?
Pag lumusong
Dante, Dante.
Ito pa gamot para sa lepto, ah.
Ano po pangalan?
Sa buntes, nagpapadede, kamay mo. Apelido Dante.
Gante.
Oo, Dante.
Ilang taon na po si Kuya Gante?
Nasa nasa fifty rin siguro yun. Sige, thank you, thank you.
Uwi na kaya ako Alvin?
Nang naka-live ka eh. Paano yung galit? <laughs>
Ganun.
To!
Ay, magbota. Tumatama na sa...
Naku, tane.
Okay po, thank you na. Ate Emily, yun na po.
Yeah.
Next week. Chat ko lang. Chat ko po kayo. Okay po. Sige po, salamat.
Bawal sa buntis yung gamot.
Wala na po ako. Hindi na po ako nagbubuntis.
Kaya,
Pero dyan na po kami. Nagjo-joke.
yung payong, Gracia, ha?
Oh, thank you po.
Thank you po. Thank you po.
Sige po, tuloy na po kami. Mababasa po po.
Thank you po.
Ate Maria, oh, gamot. Buntis ka ba?
Hindi.
Ito, oh.
Nang, oh.
Ilan kayo sa asawa mo, saka sa iyo.
So, sa mga nagtatanong po sa live, nandito po kami sa Franco Street, Barangay Wawa, kung saan malalim po ang baha.
Dapat sa daga. Maria, ano? Sunod po natin si Priano dito.
Cipriano po. Kasama natin siyempre si Kapitana Rosalie para ihatid lahat ng mga tulong na handog ni Mayor Lani Cayetano, Cong Ading Cruz at buong konseho. Kasama rin natin mga kagawad, mga barangay staff, at mga volunteers sa Barangay Wawa. Kung mapansin niyo, ayan, malalim na po ba? Kawawa naman si Kapitana, nagbota, pero lubog. Pero ang puti po ng paa niya. Sana all. <laughs> Si Gracia po, maitim ang paa. Parang ako. Hindi ko para lang kay Kapitana. Palabas na po kami ng Prago. Nabigyan na po namin lahat ng bahay. So, susunod naman po kami dito sa kabila. Naghati-hati po kami ng lugar. Mga kagawad. Kasama rin sila Kap, Philip, mga iba pang staff. Kanina po nag-turnover si Mayor sa Barangay Wawa ng lahat ng goods. So ngayon po namin pinamimigay na agad dahil alam namin kailangan po ng tao ang tulong. Ayan po, naka-live po tayo ha, for income lang ha. Ayan. Palabas na po kami, ito po yung live. Malalim po ba?
Gracia, ano mo si Ninang? Ano, ikaw? Dito ka. Huwag ka dyan sa gilid. Malalim dyan.
Ayan, stop, stop muna natin yung video, mamaya ulit.